Ako lagi huli nito.
Ikaw na.
Dala sila
Hindi ako obvious.
Oo. Dali na, sige pa. Bakit ba tama na yan? Dalawa pa bibigyan ko niyan.
Tama na yan.
Hindi, kulang nga.
Tama na nga yan.
Kulang.
Ate din ayaw.
Yeah, for the sake of love.
Ten, ten, baba.
Bente! Yan!
Alam mo, Oy, ang laki ng pagkakaiba ni ano, sino ba to?
Nakakalimandaan na ako. Menya.
Quezon, Quezon.
Si Quezon. Quezon yan, tanga.
Ito si Osmeña.
Ito si Osmeña, oh. Ang tanga-tanga mo talaga.
Nababasa ko ba yan? Wala akong salamin.
Ang laki ng pagkakaiba. Dapat yung pareha. Alin, alin, alin ang naiba. Alin kung alin ang naiba. Alin ah, magkakaiba. Kailangan dalawang ganito. Hindi, isa pang ganito. Bong! Bong! Kwenta!
Ano yan?
Kwenta!
Pag-ibig.
Baba.
Oy, wag ka nagtuturo sa akin, ah.
Eh, alam mo, may iniloy ka pa eh.
Yan.
Okay na yun.
Harassment na yung ginagawa sa akin.
O, di magdemanda ka.
Anak! Anak!
M, O, M.
Wala na akong pamasahe. Pamasahe ko na yan.
Halika na dyan. Dyan, halika na.
Okay lang, makakasok na naman kita si mamaya. Sige. Uy, hindi. Dalang bote kasi ni ano doon.
Ano to daw bote siya?
Ay, bumili ang ano, pulutan, pulutan.
Balat daw, Wala nang, wala nang bote. Wala nang bote. Kanya nga,
Kanya nga, kanya nga.
Kanya nga, eh, kanya.
Kanya nga eh.
Para isa na lang ni Bosto.
Kanya nga.
Dito sa likod wala.
Sabi niya, kanya nga eh. Para nga isa na lang yung deposito.
Halika na, doon tayo sa likod. Dali. Singkwenta po.
Tayo nakaabot ng matandaan.
Stoy! Singkwenta pa ulit.
Yung bawiin ko na yan.
O sige, bawiin mo, Bong.
Ang una, parang may kasalanan talaga ako eh.
Meron siguro.
Hindi nakakarinig, oh.
Meron siguro nga.
Wala.
Ay, naku, yan ang alam.
Baka na bang ginawa mo doon?
Kanino?
Ano yung team?
Doon, bakit?
Saan? Baka nga ngayon, hindi ko pa ipapagupit ako pagupit.
Ay, naku, tingnan mo naman yung buhok ko. Tapos sa buhok na yan? Ha? Sa buhok na to? Ha? Dali. May, mailagay ka nga muna. Tin, pakihawakan nga. Inaapi na naman yung buhok ko eh.
Inaape? Malu? Si Malu? Ha? Si Malu?
Eh, putang ina.
Tangina malo yan. Sabi mo, tangina niya.
Tangina mo! Ay, tangina mo.
Darat, darating si Purisano.
Ano na naman ang problema sa akin noon?
Friday. Friday.
Nakatulog lang ako saglit. Hindi nyo na ako tinantanan.
Malu!
Sinira
Sinira yung?
television ko.
Oh, galit na. Hindi, galit nga talaga siya.
That is so English.
Mura-mura ko na siya. Huwag ka magalit, oh. Sasaktan si M, oh.
Ang ganyan.
Oh.
Alam mo, nagdaramdam ako dahil dyan.
<laughs> Huwag kang ganyan.
Eh, si Kuya, alam mo na.
Oh, ayan, ha. Lumabas na sa bibig ni M. Huwag kang ganyan.
Hindi church ko na sa'yo.
Ito, teachers? Anong teachers?
Charge!
Ay, char.
Ang picture kung bingi. Walang kwenta to pag hindi, hindi binayaran.
Ah, dalawa silang nagpabinyag ng sabay.
Bakit ako? Oo.
Anak mo raw nakasira nun eh.
Eh, putang inang anak yun.
Ano ba?
Ano ba?
Han!
May tanong ako ah.
Ang tanong ko.
Si kamukha ko ni Malo to?
Mal! Ang tanong ko, sino ba talaga? Ma si Malu o yung anak? Inumpisa mo lang sa anak.
Ang ganda-ganda ng girlfriend.
Ay, sa ina, no?
fourteen anyos lang yun.
Binibigay niyo kay Malu.
Ah, dose yata. Ano, ilan taon ba yun? Ano yun?
Tigilan mo nga ako. Ha?
Anak ni Malu.
fourteen.
fourteen?
May tsura yung anak ni Malu?
Ganda.
Ha?
Ganda.
Pag, di pagtripan mo. Ay, pagtripan mo.
Ganda ganda na.
Patayin mo na yung video na yan. <laughs> Ayoko.
Nakapatay ka, naka-record.
Yung ina pala gusto mo, ah.
Huwag mo.
Kayo na ba?
Na. Oo, kami na.
No.
Sino?
Malu.
Pag wala dito ito, sila ni Malu.
Huwag hindi ah. Uy! Huwag na mo. Ano mo nga yan?
Kayo ba ni Malu?
Hindi yan. Gago ni Renmar James.
<laughs> Let's go!
Mahal mo siya?
Hindi.
Ha?
Sino?
Si ano?
Hindi niya.
Asus! Ah.
Minahal mo, minahal.
Teka, check ko yung cellphone ko.
Liars go to hell! Humarap ka. Mahal mo siya, hindi?
Minahal mo, minahal mo.
Ha?
Minahal mo sa karin. Kiki, ano ka?
Nakikiano?
No?
Nakikisawsaw lang ako.
Eh, si Malu.
Nakisawsaw.
Si Malu. Si Malu.
Nakikisawsaw lang ako.
Hindi mo yan ako.
Ay, tanginang Malu na naman yan, oh.
Si Mani Peanut na yan ngayon. Si M M Peanut na yan. M M Peanut.
Dito nakitirayan.
Right? Ano?
Sabi ni Nina daw.
De. Natingnan nyo na yung mapa nyo.
Oo nga, bigyan mo nga. Oh.
Tingnan nila yung mapa nila, okay? Ikaw, may sasabihin ka ba?
Ampatuan.